So, yun mga mangga, tuloy na tayo. Pasensya na po kayo kung, kung may naririnig kayong maingay kasi nag-uulan po sa amin. Tapos kumikidlat. So, inisip ko muna mag-vlog para ma... Ay! Creeper! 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 Ah! Aray ko yung bahay ko. Sinira. <laughs> Ba, sinira ng creeper. So, ayun muna yung gagawin natin. Ayusin yung nasirang bahay. Ah, naku. So, bumili muna tayo ng mga gamit panggawa dito. Ayusin ko lang muna ito. Grabe naman yung creeper. Sinira yung bahay ko. Ah, paano ko ito ayusin? Hindi naman ako marunong gumawa ng bahay. Ah, hindi ko maabot. Paano to? Paano to? Nagugutom pa ako eh. Ayun, dahil sa creeper, nasira yung bahay ko. Ay, kailangan ng sobrang kulang. Ano ba yan? Kailan ko pa bumili sa market? Ay, naku. Paano ito gawin? Hindi ako marunong eh. Ayun. Ayusin ko na lang yung lupa. Paano ba ito talaga? Ako, yung pintuan nasira rin. Lagot. Paano talaga to? Malakas ng ulan! Hindi ko mapaganda yung boses ko eh. Ang lamig-lamig. <laughs> Ay, naku, kulang pa eh. Magbili muna tayo ng gamit. Grabe yung creeper, naninira ng bahay. Isa natin. Ala ka, wala tayong pera. Lagot. May spider. Ano ginawa ng spider? Nagdi-disco. Laka, zombie. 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 Villager, zombie. Bebe, bebe. May hindi nakaabot sa akin. Creeper. Ah, naku. Kailangan ko pa magpa-cash. Kailangan ko pa kasi magpa-cash eh. Wala nang nahabol sa akin. Bilis!
Mm. Takot, nagugutom na ako eh. Alam ko na. Pagka-cash ko, magpunta tayo sa McDonald's. Ayun, mas maganda yun. Kaya kailangan ko bilisan. Ah, ah. Ala ka. Kuha tayo dito ng emerald, ng emerald, ng diamond. Then, ay na diamond. Hmm. Hindi. Kuha lang muna tayo ng four diamonds and four emeralds. Ganon. Kasi ang mahal-mahal ng McDonald's. Pero masarap ha. Kain na tayo. Gutom na ako. Eh, mamamatay ako. Bakit may creeper? Parang maraming tao ngayon ah. Ay, maraming tao ngayon. Hala ka. Sino nagsira nito? Ay, naku naman. May sumisira ng buildings dito ah. Ilang yan? Mga tao. Bibili na ako. Gutom na ako. Ay, na po. Salamat. So yun guys. Nakabayad na ako. Ay, sana yun yung pagkain. Ay. Oy, customer. Umalis ka dyan, oy. Hindi ka ano ha. Huwag ka mag-ano dito. Hmm. Gutom na ako. Padaanin mo ako eh. Mapalog kita dyan eh. Ano tinitingnan mo dyan? Alis ka dito. Hindi kita bibigyan ng pagkain. Gutom ako. Sana yun. Kain tayo guys dito. Nam, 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 nam. Sarap. Ito naman yung chicken. Mmm. Sarap guys. So, punta na tayo doon sa bilihan ng mga gamit para bumili ng gamit. Ano ka? Paano dito lumabas? Ano to? Naka, paano maglumabas? May ano ba dito? May daanan? Sino nagawa nito? Bakit walang daanan? Ay, padaanin niyo ko. Eh, hindi na ako makadaan eh. Ay, dito. May daanan ba dito? Wala.
Saan ako magdadaan? Hindi <laughs> na ako makaayos ng bahay ko eh. Nga. Very sorry kasi. Hindi ko alam ko saan na ba yung daan ng pauwi. Ay, doon. Ano ba ito guys? Ang gulo-gulo nito. Ay. Hi, chicken. Bila tayo ng gamit. <laughs> Para ayusin na rin natin sa yung bahay. Baka paggabi na, ang bilis naman. Uwi na nga tayo. Bumili muna tayo ng maraming wall. Ang kulay purple. Eh, hindi tayo pupunta sa kambingan. Purple. Bibilhin natin. Ang cute, diba? Ako yung gumawa niyan. So, bumalik na rin tayo dito. Hala ka! Kulang pa ito eh. Hmm, saan ba yung purple lang? Four. Ay, ito. Marami. Lagay ka lang ng stock ng grocery na to. Tindahan. Ba't ang liit lang ng mga stock nila? Eh, walang tao dito. Huwag na ako magbabayad. Para libre. Ba't walang katao-tao dito sa Umocraft? Bago ko ayos yung bahay ko, punta muna ako doon sa park. Tingnan natin kung dito si Jiki.
Jiki! Jiki! Ay, wala. Kambing lang yung dito eh. Kakulay ni Jiki. <laughs> Joke lang. Jiki, sana hindi mo ito makita yung vlog ko ah. Maglaro muna tayo. Ay! Ay, hindi ako makabalance eh. Maglaro muna tayo saglit bago tayo gumawa ng ayos ng bahay natin. Laka, uwi na talaga ako. Nag-uulan na rin dito. Bakit dito sa amin nag nag-uulan, pati dito sa Minecraft nag-uulan din? Ano ba yan? Hindi na nga ako makalaro. Tapos dito pa sa Minecraft, nag-uulan. Tapos hindi na rin ako makagawa ng mar- na makalaro dito sa Minecraft. Pero magan pero happy si Mang Carding. Kasi yung alaman niya mabubunyagan, libre pa yun eh.
Sana all na lang kay Mang Carding. Gawa kumikidlat din dito. Grabe naman. So yun pala guys, napapansin nyo kung wala pa ditong kalsada kasi hindi pa yan tapos. Hindi pa yan tapos kasi. Tatapusin pa yan. Ara, kakakidlat. Grabe yun ah. Malapit sa bahay ko yun ah. Grabe naman yun. Kakatakot. Dito nga nagkikidlat din. Dito nagkikidlat din. Ano ba yan? So, ayusin na natin yung bahay ko. Grabe rin to eh. Nasira yung bahay ko. Dahil sa creeper. Di, eh, naku, wala pa akong salamin. Saan kaya ako bibili ng salamin? Wala pa man natatapos yung, yung city eh. Natapos pa lang to eh. Ng workers kasi sana yun. Ziki workers din yun eh. Hindi ko alam kung saan na siya. Basta marami silang project, alam ko yun. So, isa lang. So, ano bang kulang? Hmm. Wala tayo ng pintuan. Kahit dito lang. Ang pangit no. Pangit tayo ng bahay ko. Gagawa na lang ako sa next vlog. Ay, naku. Ano nangyari dito? Nasira. Ah. Bakit ko lang nasisira yung bahay ko? Nakakainis naman eh. Tulog na tayo. Ay, ay. Oh, may kidlat. So, yun guys. Na, dito na pala mag-i-end yung vlog. Salamat po sa panonood. Sana po magustuhan niyo itong video na to. At mag-subscribe na rin kayo po. At i-like niyo na itong video na to. Please like this video. Please like. Dito na po ako. Bye-bye!